Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So meron naman po tayo another proof of completion at may maganda tayong topic. So yung topic natin for today, sulit ba na magpatayo ng sarili mong gym business sa sarili mong property? At sulit ba kung magpapagawa ka pa ng building o structure para sa sarili mong gym business? So itong topic natin ngayon is tungkol din kay ano, sa may-ari ng proof of completion natin for today, para kay Sir Eric Cadiz ng Nagcarlan, Laguna. So kung taga Nagcarlan, Laguna ka at sabik ka gumamit ng mga magagandang gym equipment, antayin nyo po to Marso 18, magbubukas sila Sir Eric. So anyway, yung topic natin is about kay Sir Eric. So may property sila sa Nagcarlan sa Laguna. Bakanteng lote ito. So siguro mga 2 months ago, 2 months to 3 months ago, nakapag-usap kami. So, hiningi niya yung advice ko about sa pagpapatayo ng gym business sa sariling property, pero medyo residential yung lugar. So, yun muna sagutin natin. So, ako kasi, palibasa, galing ako sa maliit na gym at nasa residential area yung gym ko, kaya makakapagbigay ako ng mas valid na opinion kasi pinagdaanan ko to. Ito yung naobserbahan ko. May dalawang tao kasi, may dalawang opinion na ang isa nagsasabi maganda mag-gym, mag-put up ng gym business sa commercial center. I agree kasi ang daming foot traffic doon eh, di ba? So, maganda mag-business oh, kasi daming tao pumupunta ron. On the other hand, meron din kagaya ko na mas gusto ko na magtayo ng commercial gym sa residential area. Bakit? Kasi although hindi ganun kadami yung foot traffic sa residential area, remember, maraming tao sa commercial area pumupunta, pero lahat yan, uuwi yan doon sa residential area. So, kumbaga, yung mga clients ng commercial area, manggagaling yan sa residential area. At kung sa residential area manggagaling yung mga kliyente o maggi-gym sa'yo, ang tanong, kung meron ng gym sa residential area, bakit pa ako pupunta sa commercial area? Bakit pa ako sasakay ng kotse, ng motor, ng tricycle, ng jeep, papunta doon sa commercial area kung meron naman gym, paglabas lang ng bahay ko o doon sa subdivision ko o malapit sa area ko? So yun yung opinion ko. Although maraming foot traffic sa commercial, ang disadvantage kasi, una, kung hindi sa'yo yung property, napakamahal ng upa sa commercial area. Definitely, siguro yung mga disenteng mga size, let's say mga 100 square meters pababa, depende to sa location nyo ha.
Yung mga 100 square meters pababa, nasa 20,000 pesos na per month at least yung upa. Samantalang, kunyari, uupa ka rin sa residential area. Kagaya ni Sir Art. Actually, hindi ko alam kung naupa si Sir Art. Pero sinasabi ko lang, si Sir Art ng Arayat, Pampanga, nag-deliver tayo, bahay nila yung tinayo na, ano, na gym nila. Granting na naupa sila doon. Kaya mo umupa ng bahay between 5,000 to 10,000 pesos na buwan-buwan na upa. Samantalang, tapos yung kita niya, pwede mo nang kitain talaga yung kung ano yung kinikita ng commercial, baka mas malaki pa ang kinikita ng residential kasi net, I mean net, kasi sa commercial, maaaring mas malaki yung ano nila, yung gross income, gross sales. Taas yung sales nila. Pero yung net income, pag binawas mo yung kuryente, binawas mo yung manpower, binawas mo yung upa, maliit na lang probably ang natitira. Kumbaga, ipoproportionate natin to. Ganito kalaki yung sales mo, tapos ganito kaliit yung kita mo. Samantala sa residential, pwedeng ikaw na mismo nagbabantay dahil bahay mo yon. So wala ka ng manpower. Ang kuryente doon, mas mura ang kuryente ng residential kaysa sa commercial. At ang upa doon, di hamak na mas mura. So ang mangyayari naman doon, maaring ito yung ano mo, ito yung gross sales mo kumpara sa gross sales ng commercial. Residential versus commercial. Pero dito magkakaiba. Yung net income ng residential nandito, yung net income ng commercial, may posibilidad na nandito. Kasi pag binawas mo yung mga expenses ng commercial at ibabawas mo yung expenses ng residential, baka mas mataas yung kinikita na net ng ano ng residential. So ako talaga firmly believe na regardless yan kung naupa ka or sa'yo yung property, ang opinion ko, mas okay magtayo ng sarili mong gym business sa residential area. Lalo na yung ano, may mga clients kami dyan sa Santa Rosa, Laguna, sa Las Piñas, sa Dasmariñas. May mga lugar kasi na ano, paglabas mo na subdivisions mo, katapat mo, subdivision din. Magkakadikit na subdivision siya. Or, isang subdivision, pero ang daming phase. So, ang daming mga villages pa. So, actually, hindi, yung kahit malaki pa yung ano ko, yung gym ko, baka hindi mo kayang i-serve yung market ng isang malaking village. Di ba? So, The best pa rin, opinion ko yon, the best pa rin na magtayo ng gym sa residential business. Huwag mo na ikumpara yung ano, na kunyari, yung sa akin, ay, ang laki kasi nun. Or yung nakita ko na gym sa bayan, ang laki nun kasi mahal ang upa. Huwag mo na ikumpara doon. Kahit maliit na gym lang yun sa'yo, ang importante, yung net profit mo at the end of the day, mas malaki kaysa sa net profit. Maaring hindi siya, ano, maaring hindi mas malaki sa peso value. Pwedeng ang net profit nun is nasa, kunyari lang ha, nasa 2,000 a day net profit. Tapos ang net profit ng residential is 1,000. Pero ang tawag ko dito, magkano yung kapital na ibubuhos mo doon sa residential kumpara doon sa commercial, di ba? Katulad ko, abangan nyo yung next video ko. So, magbubukas tayo ng isa pang gym sa Tarlac, ng warehouse gym. Ah, napakamahal. 2 months advance, 2 months deposit. Aba, eh kalahating milyon na halos yun. So, panoorin nyo yung next video ko. So, ang akin, ang opinion ko, the best pa rin sa residential area magtayo kumpara sa commercial area. So, yung pangalawa namang tanong doon, kasi magkaduktong eh. So, okay naman na ano, magtayo ng commercial gym sa residential area. So, yun yung opinion ko. Yung susunod na tanong doon kasi, worth it ba na magpatayo ng sariling structure para sa sarili mong gym business? Okay. So, ito yung ginawa ni Sir Eric at saka ng misis niya. So, may property sila sa Nagcarlan, pinatayuan nila ng property. So, nagpatayo pa sila ng building, ng structure, tapos mag invest pa sila para sa gym business nila. So, sulit ba yon? Again, sa opinion ko, oo. Bakit? I-justify ko yon. Una, actually kami, nakita ko yung ano, Sir Eric, nakita ko yung pinagawa niyo structure. Hindi kayo sumunod sa plano. What I mean is, hindi kayo sumunod sa napag-usapan natin. Kasi ang ganda ngayon nung ano, nung pinagawa niya. Kasi yung original na napag-usapan namin kasi, simple lang. Sabi ko, poste lang eh. Magkaharapang poste, tapos kahit sabi ko, yung mga wall mo, simple lang. Tapos, bubong. Okay na kasi yun. Pero kasi ang ganda nung ginawa ni Sir Eric talaga. Siyempre, hindi ko siya masisi. Siyempre, property ko yun eh. Gusto ko maganda yung equipment eh. Dapat maganda rin yung lugar. Panalo, Sir Eric, yung pinagawa mo na ano, na property. Okay. Ito, hindi ko to kumbaga, i-estimate ko lang. Okay. So, yung ano, yung original na suggestion ko kasi, parang style car wash lang. So, dalawang poste na magkaharapan, pahaba. Wala na sa gitna. Tapos bubong. So, siguro, kung nasa 100 square meters yung area mo, gastos ka nun na mga around Estimate lang ha, nasa around mga 200 to 250,000. Pati na yung enclosure nun. Okay. Samantalang si Sir Eric, ang ganda nung pinagawa niya. So, parang pwede mong tirhan sa sobrang ganda. So ngayon, pero open yung area sa loob. So assume ko lang, inabot ng kalahating milyon yung ano kasi, ano lang naman yon, pader. Oo, yung wall sa labas pero walang partition sa loob. Poste-poste, pininturahan, maganda. Pagpalagay natin kalahating milyon kumpara doon sa 250,000 na original na suggestion ko. Okay ba yon? Okay pa din yon. Bakit? Kasi ganito. Ang suggestion ko kasi, kung kagaya niya na magpapagawa ka na pa ng sarili mong structure para doon sa sarili mong gym, dapat, Sir Eric, ihiwalay mo pa din yung business mo na gym, commercial gym at landlord. What I mean is, dapat mag-allocate ka rin ng pera. Huwag mong gawing net income, net profit, ang lahat ng pera makukuha mo sa gym kasi part nun, dapat ibinabalik mo doon sa property kasi ibang business yun eh. So ang gagawin ko dyan, kung ako nasa sitwasyon ni Sir Eric, yung property niya, pwede ko upahan ng 20,000 pesos yun. So ang gagawin ko dyan, kung ako yon, which is ginagawa ko yon, hinihiwalay ko yung 20,000, hiwalay yan. Tapos yung matitira sa 20,000, yan yung net profit ng gym business. Kailangan mong ihiwalay yon para mas ma-appreciate mo ngayon yung pinagpatayo mo. Okay, doon sa pinagpatayo mo naman, dumabot ka kalahating milyon. So ngayon, kung mag-set aside ka ng 20,000 pesos isang buwan, so sa isang taon, 240,000 pesos yun. Di ba? So, kaya mong bawiin yung construction cost mo within 1 to 3 years. Depende sa taas eh. Kung 250,000 lang yung ginastos doon, 1 year bayad na yon. Di ba? So, importante yon kasi capital mo yun eh. I-consider mo yung pagpapatayo mo ng building na yun as part of your capital. Capital sa panibagong business. Kasi kung commercial business, ibang business to kesa doon sa rental property business. 'Di ba? So, yun yung opinion ko. So ngayon, balik tayo sa original na tanong. Sulit ba magpagawa ng structure para sa sarili mong gym? Para sa opinion ko, sulit. Pero dapat yon ihihiwalay mo yung kita dapat ng property na yon sa kita ng gym mo. So dapat magbaba, kahit sarili mo yon. Kailangan bayaran mo. Ako nga, eh, sa totoo lang, sa Gym Depot, ako na may-ari ng Gym Depot, pero linggo-linggo, sumusweldo pa din ako. Kasi nagtatrabaho ako eh. So ganun din yun. Yung property na yon, ginamit mo yun eh. So dapat uupahan mo yun kahit ikaw pa ang may-ari nun. Para mas ma-appreciate mo. Bakit?
Kasi dito kayo papasok yung susunod na sasabihin ko. Kasi sa inyo na yung property, binili mo yung lupa, sa iyo na, pinatayo mo yung building. Pero kung marirealize mo ngayon, aba, teka lang, kaya ko palang kumita ng 20 mil isang buwan sa pagpapaupa. Sa 2 o 3 taon, bawi ko na yung pagpapagawa ng building. Pag nagawa ko to in 2 to 3 years time, na nabawi ko yung kapital ko sa gym equipment, sa gym business, tsaka sa rental property, baka ngayon mas malakas na ang loob mo, kaibigan, na bumili pa na isa pang lupa na uutangin mo sa bangko at ang ipambabayad mo doon sa monthly amortization mo is yung quote-and-quote na renta mo sa sarili mo. So papaupa mo pa rin yun. So ngayon, nagbabayad ka ngayon ng monthly amortization. Aside, instead of monthly rental, ano kaigihan nun? Kasi kung naupa ka, kahit 100 years mo pang upahan ang isang property, hindi mapupunta sa iyo yun, kaibigan. Pero ito, bigyan mo na 5 to 10 years time na inutang mo sa bangko yung property na yon, sa'yo na yon. Ang maganda kasi nito, yung unang sitwasyon nila Sir Eric, kanila na yung lupa. So, dinagdagan na lang ng property. So, ang nadagdag sa asset nila is yung building. Pero, kung after 2 years, i-repeat nila yung cycle, aba, pwede pa palang kung magkaroon uli ng lupa, pwede uli magkaroon ng building, at pwede uli magkaroon ng gym business. Tatlo yun. Nang ganito kadali lang. Kasi ngayon, malakas na yung loob mo eh. Si Sir Eric, syempre, di naman maglalakas loob yan na umutang uli sa bangko kung di niya alam at hindi niya na-experience na kumikita pala yung gym. First hand, malalaman mo yan eh, nakikita yun. So, yun yung kagandahan na sinasabi ko na sagot ko na kung okay lang magpagawa ng sarili mong building sa sarili mong property para sa iyong gym business. Remember that. And speaking of that, shout out ko na rin si Sir Julio Kaisar Romea ng Tagaloan sa Misamis Oriental sa Mindanao. At shout out ko na rin si Sir F. Crisostomo ng Noveleta Cavite kasi pareho tong dalawang clients na to na may lupa na patatayuan nila ng building. Sir F, Sir Julio, kung nanonood ka, <laughs> alam ko nanonood kayo. Pag napanood mo tong video na to, siguro lalakas na yung loob mo doon sa pagpapatayo ng structure na sinasabi ko. Pero wait, there's more. I-discuss natin sa susunod na video yung about kay Sir F at saka kay Sir Julio kasi may maganda akong proposal para doon. Pero bago yon, i-proof of completion muna natin yung kay Sir Eric Cadiz ng Nagcarlan, Laguna. So, package D po ito. Package D. So, ito yung updated na design natin for package D, Olympic.
So may flat hammer bench press, inclined hammer bench press, isolateral to, tsaka hammer shoulder press. So nakita nyo naman yung kagandahan nung dinidiscuss ko na isolateral. Pag isolateral kasi, sabay na nagde-develop ang kaliwa at kanan mong muscle or yung mahina at malakas mong kamay, sabay na lumalakas. Kasi hindi siya nagtutulungan, unlike yung mga barbell. So, eto, pag hindi na kaya ng kaliwa mo, sasabay lang yung kanan mo. Unlike yung sa barbell, pag hindi na kaya ng kaliwa mo, kinocompensate ng kanan. At mas safer to kasi, kagaya sabi ko, ang last movement mo sa mga hammer bench press, hammer press is downwards. So, unlike sa mga barbell, kailangan magtira ka ng lakas para maibalik mo sa rack. Ito, hindi na. At kung hindi mo na kaya, walang barbell na tatama sa sarili mo. Dami ko lumalabas na videos niyan. Dami nagsasend sa akin yan. Si Sir Marcel Fad, si Attorney Roland, nagpadala sa akin ng ano yan, ng video. Nagbe-bench press, nahulog sapul sa leeg si Kuya. Eh, di ba? Disgrasya yon. So, kung sa gym mo mangyayari yon, baka liability ng gym mo yon pagka nagkataon. Pero ito, kahit anong buhat mo rito, hindi ka madidisgrasya kasi hindi mahuhulog sa'yo. Pero, yung equipment na yon, maganda na yung equipment, plus pinaganda pa natin lalo kasi tayo lang. Okay, shout out kay Sir Richard at saka Ma'am Gemma Gutierrez ng Pampanga. I-discuss ko uli yan sila sa susunod na video. Kasi napansin ni Sir Richard, <clears throat> yung mga hammer press natin, may spring, samantalang sa iba wala. Nilalagyan lang nila ng goma. Kasi yun yung difference ng yung fabricator may sariling gym. Kasi syempre ako, gusto ko, doon sa sarili kong gym, protektado yung mga gamit ko, hindi madaling masira. So ito, dahil may spring, hindi basta-basta masisira to. So again, meron siyang, ito hammer chest flies, isolated. Isa to sa pinaka-paborito ko na chest exercise, especially po for pre-exhaustion technique na sinasabi ko. Mas gusto ko to kaysa sa ano, sa pec deck, kaysa sa pec deck. So ito yung best seller natin na RP Super Rack. So RP Super Rack is may lat pull down sa kanan, sa unahan squat rack, at sa kaliwa is may kalahati na crossover. So kaya lahat magiging best seller to, kagaya ng in-explain ko kay Sir Richard ng Lubao, Pampanga, tatlong tao kasi ang ano, makakagamit nito. Ma'am Gemma, pag hindi pa nanonood si Sir Richard, hilahin mo sa TV. <laughs> So, eto, tatlong tao to, Sir Richard, makakagamit dito. Lat pull down, squat rack, at saka kalahati ng crossover. At ang kapartner nito, ito ngayon, yung RP Smith machine.
So may Smith machine sa unahan, sa kaliwa may rowing machine, sa kanan kalahati ng crossover. So ito, sa totoo lang, pag bumili ka ng hiwalay na Smith machine, ganito rin kalaki kasi yung space ng regular na Smith machine. At pag bumili ka ng squat rack, ganito rin kalaki ang regular na squat rack. Ang ibig ko sabihin doon, kung magtatayo ka ng gym at maglalagay ka ng Smith machine at squat rack, ito yung kakaining space na nun. Ito na yon. Pero ito yung pinagkaiba nung mga gamit ni Gym Depot dahil ano tayo eh, ina-appreciate natin yung mga maliliit na space, kaya hindi tayo aksayado sa espasyo. So ito nga, may lat pull down ka, may squat rack. Pero ito, pag pinagtabi mo to, crossover to. Meron din sa baba to. So kung ano yung magagawa ng regular na crossover, magagawa din ito. So yun yung kagandahan kasi hindi mo kailangan na separate na crossover. Tapos may Smith machine ka, may rowing machine ka. So ang kakaining footprint nito, napakaliit. Pero yung matitipid mo, napakalaki. So makakatipid ka ng at least 40,000 pesos. Pagka inisa-isa mo yung lat pull down, squat rack, crossover, Smith machine at saka rowing. So ito, makikita nyo, kadalasan makikita nyo sa proof of completion natin. So kung gusto nyo pa matutunan yung ibang mga magagawa nito, tune in lang kayo sa mga YouTube videos ko. Dami natin explanation dito. Okay, balik tayo sa proof of completion. May up bench press, T-bar row, preacher curl, adjustable utility bench. Yung bago dating design na ano, na dips with leg raise, imported na imported na ang dating niyan. Selectorized na reverse flies with pec deck. Okay? So, meron din tayong pang Olympic na ano, na plate rack. May kasamang dumbbells na rin po yung mga packages, pero hindi nyo lang nakikita kasi huli namin na kinukuha yon. So, meron din tayong leg curl, leg extension. Meron din tayong incline bench press, decline bench press, flat bench press. At ayun, yun yung at saka yung ano, ina-assemble pa sa labas yung assisted squat with standing calves. So ito yung ano order ni Sir Eric. So yun, yung kwento ni Sir Eric, maganda yon kasi nga nagpagawa pa sila ng sarili nilang ano, ng structure ng building para sa kanilang sariling gym business. At huwag kayong matakot na gawin yon kasi kahit pa ikaw ang magpatayo ng sarili mong prop, ng sarili mong building, hindi ang pagpapatayo ng building is hindi considered as an expense but rather as a capital investment. Okay, granting na kasi wala namang ano eh, wala namang negosyo na may 100% Guarantee, nakikita, di ba? Pero ito, kung hindi ka man kumita sa gym business mo, may matitira ka pa rin rental property business. Kung isasara mo tong gym business mo, may matitira ka pa isang business. Ano yun? Yung rental property business. Kaya, importante na maihiwalay mo yung kita mo as rental property owner tsaka commercial gym owner ka. So, yun. So, I hope may natutunan na naman kayo na mga lessons para sa ano natin, mga videos natin. Ito yung pinakamalaking advantage ng mga clients ni Gym Depot kasi hindi lang quality gym equipment ang dinideliver namin, hindi lang murang gym equipment ang dinideliver namin, ang dinideliver ko talaga sa inyo, gym business. Doon nyo ako mas mapapakinabangan, ang magbigay at mag-guide sa inyo papaano magpatakbo ng sarili mong gym business. At pahabol ko, bakit kami mura? Marami nagpapansin, baka daw low quality. Kaya kami mura kasi, una, yung mga bakal namin, direct sa planta yan. Pangalawa, kung makikita nyo, kung nag inquire kayo sa akin, wala akong ahente. Pag meron kang inquire sa Facebook page, ako yung sumasagot. Pag pumunta ka sa Cavite City, ako yung humaharap. So wala akong additional expense. Kasi kung may ahente ako, kung merong haharap sa inyo, may bayad yun. So saan ko kukunin pang bayad nun? Di tataasan ko na lang yung gym equipment ko, yung presyo nun. Kaya mura kasi kami. Ako kausap mo, ako mag-aasikaso sa inyo personal, mula umpisa hanggang katapusan. So I hope masagot ko rin kung bakit mura sa Gym Depot. Again, abangan nyo yung ibang mga pang mga videos natin tsaka yung susunod na videos kasi mas excited ako na i-discuss yung susunod na video. Kasi ito yung video ng Gym Republic na itatayo ko sa Tarlac. Aha! So, abangan nyo yung second video ko. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.